Ano, Champi? Crush kita. Ang baho nga ng hininga mo eh. Makakalis na nga.
Ano, Goy Goy kasi, bilib na kayo sa akin. Kung hindi dahil sa ano, bugbog na kayo.
Oo eh, Champi, ang galing mo talaga.
Pumunta tayo sa court. Ano, inaantay na tayo mga kalaro natin dun.
Sige, tara. Kaya-kaya natin talunin yun.
Talo tayo. Dalawa. Kung sana pinasa mo sa akin yung bola, panalo tayo.
Oo nga eh, sorry, bawi na lang tayo next time. Ano ba naman yan? Kasi Champi, wala tayong mapagtripan yan ng boring.
Ay no, si James Cuba, arangan natin.
Tara. Kaya James Cuba, may tanong sa'yo, paano natutulog yung kuba?
Ako kasi pag natutulog, nakatagilid lang. Hindi ko kayang humiga ng diretso.
Hindi, ang tamang pagtulog ay nakapikit. Try mo nga matulog yung nakadilat, di ba mga kaibigan? <laughs> Tara na. Uy, si Champi, andyan din yung crush mo si Chuchay, oh.
Ayoko, ayoko, ayoko. Ayoko. Ako na bahala dyan. Bitawan niyo na ako. Kaya akin yan eh.
Bitawan mo na sa
Chuchay, alam ko naman matagal mo akong crush, huwag ka na mahiya sa akin.
Ano, Champi? Crush kita. Ang baho nga ng hininga mo eh. Makakalis na nga. Si Champi, ano nangyari sa'yo?
Nabangga ng motor.
Ah! Ah, ganun ba? Nabangga ka ng motor. Di ba matalino ka? Ba't di ka umilag? Galing-galingan ka kasi. Sige na, Champi Pilay. Dito na kayo. May pupuntahan pa kami ni Kasi. O, tara.
Ano ba yan? Mga peke silang kaibigan. Kala ko naman, totoo silang kaibigan. Yun pala, mga peke. Inasar pa nila ako.
Uy, Pilay, tumabi ka nga dyan. Mabagal-bagal mo maglakad. Dadaan ako eh.
Oh, Champi, ikaw pala yan. Anong nangyari sa'yo? Ba't meron kang benda?
Bangga kasi ako ng motor.
Sige, umupo ka muna rito, Champi. Mag-usap tayo.
Kasi Kuya James, inasar pa nila ako magaling, tsaka galing-galingan.
Oh, ganun ba, Champi? Ngayon, alam mo na pakiramdam ng inaasar. Kagaya ng ginawa niyo sa akin nung nakaraan.
Sana sa susunod, Champi, ayusin mo na. Kasi, napapansin ko minsan, parang ang taas-taas ng tingin mo sa sarili mo eh. Kagaya ng ginawa mo sa akin noong nakaraan, kasama yung mga kaibigan mo. Lagi kayo nang aasar, nangahamak ng tao. Lalo yung mga walang kalaban-laban.
Sorry po, Kuya James, di na po maulit. Sana mapatawad niyo na po ako. Magbabago na po ako.
Sige, Champi, okay lang yun. May oras ka pa naman para magbago eh. Buti nga ikaw, napilayan ka lang. Hindi kagaya ko, wala nang lunas ng kuba ko. Sana magbago ka na, Champi, ha.